Ang Lacy Roundhead Gamefowl, isang kasaysayan ng pagpapalahi. Ang Lacy Roundhead Gamefowl, isang natatanging lahi ng manok, ay mayaman sa kasaysayan na hinubog ng selektibong pagpapalahi at ang maingat na pagsasama ng iba't ibang mga linya ng henetiko. Ang pinagmulan nito, pag-unlad, at natatanging mga katangian ay nag-aalok ng isang nakakaintrigang pag-aaral sa pagmamanipula ng henetiko ng mga manok at ang pangmatagalang epekto ng mga dedikadong breeders. Ang kwento ng Lacy Roundhead ay nagsisimula sa Irish White Hackle, isang lahi na nakikilala sa puting balahibo nito at isang natatanging pea comb, isang uri ng comb na may dalawang bilugan na lobe na pinaghihiwalay ng isang gitnang tagayad. Ang lahi na ito ang naging pundasyon kung saan binuo ang Lacy Roundhead. Ang Irish White Hackle naman ay may karaniwang ninuno sa English White Hackle na nagpapakita ng isang linya ng lahi na malalim na nakaugat sa British Isles. Ang mga unang manok na ito ay malamang na may mas maliit na tangkad at posibleng iba't ibang ugali kumpara sa mas malaki, mas matibay na Lacy Roundheads na kilala natin ngayon. Ang eksaktong genetic makeup ng orihinal na Irish White Hackle stock ay nananatiling isang paksa na karapat-dapat sa karagdagang pagsisiyasat dahil ito ay mag-aambag ng malaki sa isang kumpletong pag-unawa sa genetic architecture ng Lacy Roundhead. Ang isang mahalagang sandali sa pag-unlad ng Lacy Roundhead ay dumating kasama ang mga kontribusyon ng mga breeders na sina Fred Saunders at Grist Grady. Kinikilala ang potensyal para sa pagpapabuti, sinadyang ipinakilala nila ang mga Oriental bloodline sa umiiral na stock ng Irish White Hackle. Ang crossbreeding na ito ay napatunayang lubos na matagumpay na nagreresulta sa isang makabuluhang pagtaas sa laki ng mga nagresultang manok. Ang pagsasama ng mga Oriental genetics ay hindi lamang humantong sa mas malalaking manok na may average na timbang na umaabot hanggang 5 pounds, ngunit malamang na nakaapekto rin sa iba pang mga katangian, kabilang ang istruktura ng comb, istruktura ng buto, at maging ang ugali. Ang eksaktong mga Oriental breeds na ginamit ay nananatiling medyo hindi malinaw sa mga makasaysayang talaan na pumipigil sa isang tumpak na genetic analysis. Gayunpaman, ang kanilang epekto sa mga pisikal na katangian ng Lacy Roundhead ay hindi maikakaila. Ang karagdagang pananaliksik sa mga partikular na Oriental breeds na ginamit ay magbibigay ng mahalagang pananaw sa komplikadong genetic heritage ng lahi na ito. Ang panahon mula 1950s hanggang 1970s ay nakasaksi ng isang pinagsamang pagsisikap upang maitatag at patatagin ang mga natatanging katangian ng Lacy Roundhead breed. Inilipat ng mga breeders ang kanilang focus mula sa karagdagang pagtaas ng laki patungo sa pagpino at pag-standardize ng hitsura at ugali ng lahi. Ang panahong ito ay minarkahan ng dedikasyon sa purong pagpapalahi ng Lacy Roundhead, na binabawasan ang pagpapakilala ng mga panlabas na bloodlines at binibigyang diin ang pagpapanatili ng mga natatanging katangian ng lahi. Ang proseso ng selektibong pagpapalahi na ito ay naglalayong lumikha ng isang pare-pareho at makikilalang lahi, na tinitiyak na ang mga susunod na henerasyon ng Lacy Roundheads ay mananatiling may natatanging mga tampok.
Ang maingat na pagpapanatili ng mga tala ng mga breeder sa panahong ito ay mahalaga para sa pag-unawa sa ebolusyon ng lahi at para sa mga pag-aaral sa hinaharap sa genetika. Ang kasaysayan ng Lacy Roundhead ay mayroon ding isang kapansin-pansin na aspeto ng informal na kalakalan sa mga breeders. Ang pagpapalitan ng mga natatanging Lacy Roundhead gamefowl sa pagitan ng mga individual, tulad nina Oscar Akins at Pinon Hatch Farms, ay nagpapakita ng kahalagahan ng mga personal na network at tiwala sa pag-unlad at pagkalat ng mga superior breeding stock. Ang mga palitan na ito ay nagpadali sa pagbabahagi ng genetic material at nag-ambag sa pangkalahatang pagpapabuti ng lahi. Ang mga informal na network na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng komunidad at pakikipagtulungan sa pagpapanatili ng mga bihira at mahalagang mga lahi. Ang nagresultang Lacy Roundhead ay isang lahi na nakikilala sa natatanging bilog na hugis ng ulo nito, kung saan nagmula ang pangalan nito. Ang mga manok ay karaniwang nagpapakita ng puting balahibo, bagaman maaaring may mga pagkakaiba-iba. Ang kanilang picom ay nananatiling isang natatanging tampok na nagdaragdag sa kanilang natatanging aesthetic appeal. Ang pagtaas ng laki na nakamit sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga Oriental bloodlines ay nag-aambag sa kanilang matibay na hitsura, at ang mga dekada ng selektibong pagpapalahi ay nagresulta sa isang medyo pare-pareho at mahuhulaan na pamantayan ng lahi. Bukod sa mga pisikal na katangian, ang Lacy Roundheads ay kilala sa kanilang katalinuhan, isang katangian na pinahahalagahan ng mga breeders at mga mahilig. Ang pagkakaroon ng puti sa kanilang mga balahibo sa buntot ay isa pang karaniwang katangian na nag-aambag sa kanilang natatanging visual identity. Ang kasaysayan ng Lacy Roundhead Gamefowl ay nagsisilbing patuto sa lakas ng selektibong pagpapalahi sa paghubog ng mga katangian ng isang lahi ng manok. Mula sa mapagpakumbabang simula nito bilang isang Irish White Hackle, ang ebolusyon ng lahi ay maingat na ginabayan ng mga bihasang breeders na nakilala ang potensyal para sa pagpapabuti sa pamamagitan ng estratehikong crossbreeding at dedikasyon sa pagpapanatili ng kadalisayan ng lahi. Ang mga natatanging katangian ng Lacy Roundhead ay nakatayo bilang isang patunay sa pamana na ito, isang pangmatagalang parangal sa paningin at dedikasyon ng mga taong humubog sa pag-unlad nito. Ang karagdagang pananaliksik sa genetic makeup ng lahi, kabilang ang isang detalyadong pagsusuri ng mga Oriental bloodlines at ang epekto ng selektibong pagpapalahi, ay walang duda na magpapayaman sa ating pag-unawa sa kamangha-manghang avian lineage na ito.